Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol naman sa ibinunyag ng veteranang showbiz personality na si Cristy Fermin. Sabi niya, natalo siya laban sa mag-asawang actress na si Sharon Cuneta at ang dating senador na si Kiko Pangelinan. Nagsampa ng cyber libel case ang mag-asawa dahil sa umano'y malicious at walang basihan na mga pahayag ni Cristy Fermin tungkol sa personal at family affairs ng mag-asawa. At ayon sa abogado ni Kiko at Sharon, ang mag-asawa ay naging paksa ng kahihiyan at pangungutya dahil sa malisyosong pahayag na ipinakalat ni Miss Fermin. Matagal nang nananahimik ang mag-asawa, ngunit ang paulit-ulit na pag-atake online laban sa kanilang pamilya at ganap na hindi katanggap-tanggap ang ginawa ni Cristy Fermin. Panahon na para managot siya sa kanyang kriminal na pag-uugali ayon sa kanilang abogado. Sa pahayag ni Cristy Fermin, talo siya sa 5 counts ng libel. At sabi pa niya na inflation is real kasi hindi lamang mga bilihin ang tumaas ngayon. Sabi niya dahil ilang taon na ang nakaraan nang matalo siya sa piskalya, nag-bail lamang siya ng 10,000 pesos para sa isang kaso ng libel. Pero sa kanyang pagkatalo ngayon, 48,000 per count ng kanyang bail. Panoorin ang pahayag ni Cristy Fermin.
Po kami ng kasong libelo ng mag-asawang dating Senador Kiko Pangelinan at Sharon Cuneta. Ang mga pinagtalunan po sa piskalya, KC ayaw na ng drama. Mega may favoritism. Palusot ni Sharon booking. Diary ni na Sharon at Kris Aquino social media. Sharon Cuneta problemado talaga. At si Sharon at KC, sayang na relasyon. Ito po yung isinampa nilang kasong libelo sa akin. Ngayon, kami naman po ni Attorney Shirley Tabangcura ay humanap ng aming mga depensa. Depensa na dahil sila ay pampublikong figura, ay inilatag po namin ang aming mga dahilan at katwiran. Pero sabi ko nga po, hindi naman po sa lahat ng panahon ang ating gusto ay natutupad. Natalo po ako sa kasong libelo na isinampa ni na dating Senador Kiko Pangelinan at Sharon Cuneta. 5 counts po ito. 5 counts po ito sa piskalya ng Makati. Ito po ay pinirmahan ni Senior Assistant City Prosecutor Rafael Rodrigo Esguerra. At recommending approval naman po, dalawa pong city prosecutors ang pumirma. Ang amin lamang po dito ay hindi lang naman ngayon Ang laban, di ba? Ito po ay sa piskalya pa lamang, sa mga nag-aalala po, mga nalulungkot, at ika nga ay nakikisimpatya sa inyong lingkod. Huwag po, unang hakbang pa lamang po ito sa piskalya. Aakyat po ito ngayon sa RTC Makati. Kung ano man po ang maganap na resulta sa pagdinig dito, meron pa po tayong Court of Appeals. At pagkatapos ng Court of Appeals, pag di rin natin nakuha ang tagumpay, meron pa pong kataas-taasang hukuman, ang Supreme Court. Pero napakahalaga po na nais kong pasalamatan ang lahat ng mga CFMers at SNNers na naging bala ko sa laban na ito. Basta ito lamang po ang mahalaga. Hindi ito ang katapusan ng mundo. Ang laban po ay hindi natin uurungan at tayo po ay patuloy, patuloy na maniniwala na lahat ng tao, meron pong dahilan at katwiran sa kanilang ipinaglalaban.
Mga kaibigan, sa pagkatalo ni Cristy Fermin ay hindi nangangahulugan na tapos na yung kaso. Umpisa pa lang ito dahil ang kaso ay hahawakan at dinggin ng Regional Trial Court ng Makati. At kung sakaling matalo siya sa kaso sa RTC Makati, maaari pa rin siyang mag-appeal sa Court of Appeals, then sa Supreme Court. Ano bang parusa ng cyber libel? Nakasaad sa batas na ang sino mang mapatunayang nagkasala sa paggawa ng cyber libel ay maaaring makulong mula 6 years and 1 day hanggang 12 years. Pero ito ay naiba sa kaso na traditional na libel dahil ito ay may parusa na 6 months and 1 day hanggang 6 years. Bukod sa pagkakulong, ang mga individual na nahatulan ng cyber libel ay maaari ding maharap sa multa. Ang korte ay maaaring magpasya na magpataw ng multa kasabay ng pagkakulong. Pero maaari ring multa lamang ang siyang ipapataw sa accused. Sa madaling salita, maaaring hatulan ng korte ang isang accused na napatunayang nagkasala ng online libel sa pagbabayad ng multa lamang sa halip na pagkakulong. Ang multa ay 40,000 pesos hanggang 1,500,000 pesos. Kaya sa ating mga viewers, mag-isip-isip ng thousand times bago mag-post ng paninira laban sa isang tao na nagkautang sa iyo o kaya'y kabit ng iyong asawa o kahit na sinong tao na may atraso sa iyo. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po. Bye-bye!